Noong nakaraang, nag-viral ang video ng isang dinner meeting na naganap sa Hollywood sa pagitan nina Rob Pelinka, JJ Redick, at Luka Dončić. Sa unang tingin, normal lang na meeting ito ng coach, GM, at franchise player. Pero ayon sa isang NBA insider, hindi lang simpleng hapunan ang nangyari, kundi isang seryosong pag-uusap tungkol sa kinabukasan ng Lakers, at hindi na raw isinama si LeBron James sa plano. Ayon sa insider, ang pinag-usapan sa meeting ay kung sino ang mga magiging teammates ni Luka sa paparating na season. Si Luka raw mismo ang binigyan ng kapangyarihang pumili ng mga players na gusto niyang makasama sa team. Hindi na ito kailangang idaan kay LeBron, na dati, halos lahat ng moves ng Lakers ay siya ang may basbas. Sa madaling salita, si Luka na ang may hawak ng manibela sa Lakers. At si LeBron, parang biglang nawala sa equation. Dagdag pa ng insider, nalaman daw ito ni LeBron mula sa mga source niya, at doon na nagsimulang mabuo ang sama ng loob. Hindi raw ito tungkol sa pagiging maramo ni LeBron sa spotlight, kundi tungkol sa respeto. Hindi man lang siya kinausap. Hindi man lang siya isinama sa meeting. Matapos ang lahat ng naitulong niya sa franchise, mula sa 2020 championship, leadership, at pagdala sa pangalan ng Lakers sa primetime ulit, ganito raw ang igaganti sa kanya. Ang mas masakit pa, ayon sa source, si LeBron daw ngayon ay hindi na masaya sa loob ng team. Pakiramdam niya ay parang isa na lang siyang accessory, hindi na parte ng core decision making. May mga nagsasabing ito na raw ang simula ng dulo ng kanyang relasyon sa Lakers. Posibleng huling taon na raw ito ni LeBron sa Los Angeles. Ayon pa sa ilang malapit sa sitwasyon, hindi lang ito simpleng usapin ng pagpasa ng trono. May halong politika at kontrol ang dahilan kung bakit hindi na isinama si LeBron. Ang bagong CEO raw ng Lakers ay mas pinapaboren si Luka, isang batang superstar na kayang buhatin ang franchise sa loob ng isang dekada. Gusto raw ng pamunuan na simulan ang new era ng Lakers, at para magawa iyon, kailangan raw alisin ang anino ng LeBron era sa mga desisyon. Pero ang tanong ng maraming fans, kailangan bang gawin ito sa ganitong paraan? Kailangan bang tratuhin si LeBron ng ganito? Hindi na bago sa NBA ang paglipas ng panahon at ang pag-usbong ng bagong leader. Pero may tama at may mali pa ring paraan kung paano ito isinasagawa. Para sa marami, hindi ito respeto, kundi traidor na pagtalikod sa isang alamat. Ang isang manlalarong nagbigay ng championship sa gitna ng pandemya, at naging pundasyon ng leadership sa loob ng locker room, ay basta-basta na lang isinasantabi. Ang tanong ngayon, ano ang magiging epekto nito sa buong roster? Kung si LeBron na minsang itinuring na player GM ay hindi na kinokonsulta, paano pa ang mga role players? Paano maaapektuhan ang chemistry ng team kapag ang mga veterano ay nakakaramdam na ng kawalang respeto? Ngayon, ang tanong na lang, ano ang magiging tugon ni LeBron? Mananahimik ba siya? O magsasalita rin sa tamang panahon? Posible rin bang humingi siya ng trade bago magsimula ang season, lalo na kung patuloy siyang mararamdaman na hindi na parte ng direksyon ng team? Isa lang ang sigurado, may malaking crack na sa loob ng Lakers. At kung hindi ito maaayos agad, baka tuluyan nang bumitaw si LeBron James, hindi dahil sa edad, hindi dahil sa laro, kundi dahil sa kung paano siya tinrato sa huling yugto ng kanyang karera. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.